Sino?
Pag na si Kino, oh.
Crush ko yan dati. Ako ang lagi
Pag nakikita ni Erica, oh my gosh, may inspiration.
Crush niya yung dati.
Kaya, kahit hanggang ngayon, pogi rin naman.
Sino ko yung si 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 Jojo at saka si ano, Kuya No.
Ang pangit-pangit naman ni Kuya A J.
Dati, dati lang, dati, dati, dati.
Ganda mo ah.
Oo, yun, yung gwapo yung lalaki.
Oo na yun.
Diba magkasama sila doon?
Oo.
Diba ito yung pinakataas doon sila sa gilid. Tapos walang nakala silang katabi.
Oo, dalawa lang sila. Tapos ano, eh, sabi mo, ano mo yun?
Ano? Eh, hinatalikod natin ah.
Sabi naman ni, ni ano, ni, ni Marie.
Kaya,
Kaibigan ko lang po, sabi naman na, ng mga kaklase ko. Sabi naman,
Kanya kasi si Ann, umuwi ka. Oy!
sabi ko, dumating si Maan, sabi naman si Maan, ay kaibigan namin si Maan, si Marie. Sabi, Maan kasi tawag namin, tapos sabi namin dun kay Maan, Maan, ano? Sabi namin, Maan, ano kita? Maan, susumbong ko ta kay Mama, nakikipagkita ka pa rin din, ah.
dati ko na.
Sabi niya, hindi, sinamahan ko lang, sinamahan ko lang
Ha?
Huwag mo kayakap.
yung, sinaka, sinab, sinamahan ko lang yung kaibigan niya.
Tapos
Tapos sabi, sabi sinamahan ko lang yung kaibigan ko. Tapos sabi ko, sabi ko, bakit yakap-yakap mo ko nga? Tapos, ayun, sinabi ko yun kay Mama, yung nasa sine sila. Sabi ko sa kanya, sinabi ko, punta, punta, sabi, sabi ko, dapat kasi may cellphone para pakita natin kay Mami, para patuloy.
Ano, ano? Hindi masa.
Pagtingin namin dun, kahakbay niya si Ruben, tapos